Good morning, guys. Good morning, good morning. First time wake up, my God. Marches na marches, guys. Anong oras na ba? eight fifty-eight A M na, guys. Ako lang yung nauna nakagising. Kasi yung jowa ko tulog na tulog pa. So, guys, meron tayong gagawin prank sa kanya. Babe! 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 Kape na. Mm. Babe! Babe! May nag-text. May nag-text.
Hmm.
Ang sabi, ang sabi niya, asawa mo raw siya.
Replyan mo lang. Hmm? Sawa. Wala ko sawa, wala gani ko jowa dun.
Sabi niya, asawa mo raw siya.
Wala ko sawa, be.
Yun nga, yun nga sabi niya, sabi ng text dito.
Wala gani ako sawa.
Ngayon nga yung nakalagay ng text, basahin mo yung text. Mm.
Antok pa ako eh.
Hello, good morning. Sabi niya, hello, good morning. Andiyan ba si Denden? Asawa niya to. Pakasabi nga, pauwiin na siya. Babe,
Wala gani ako sawa. Sino ba yan? Hmm, baka scam naman yan eh. <coughs>
sino lang yung asawa mo?
Ano pangalan?
Di ko nga alam. Nag-text nga lang. Sino lang pala yung asawa mo?
Be, wala gani.
Sino yung pala yung girlfriend mo? Ano pangalan ng girlfriend mo?
Wala. Antok ako, be. Uy.
Sino pala ang girlfriend mo nagmamay-ari sa'yo?
Ito, katabi.
Anong pangalan ng katabi mo? Ah,
Baby.
anong pangalan?
Alexa. Uy, antok ako, be. Hmm.
Antok pa siya, guys. So, tulugin natin siya balik bago tayo alis sa puntang Sapa. Kasi may gagawin tayong reveal sa kanya. Bye!